Hindi habang buhay matatakasan mo mga tao sinaktan mo, Lorena.
Wilfred,
Ano ba ginagawa mo dito? Did you just come from my favorite spot? Ha? Sinasariwa mo ba yung araw na iniwan mo ako at pinagmukha mo akong tanga?
hindi.
Sinasariwa mo kung ilang lalaki na napaglaruan mo?
Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Kailangan ko na umalis.
Oh, <laughs> that's right. Huh? Someone's waiting for you. Let me guess. Your next victim? Sino siya? Someone better? Mas magaling ba siya sa akin?
We're sorry, the number you have reached.
Wow. No answer. I went through all this effort just to impress you and make you feel special. But instead, I ended up embarrassing myself. <laughs> Galing talagang pagmukha ng tanga.
Nakakasakit ka na.
Mas masakit pa sa ginawa mo?
Ramdam ko. Hindi na ikaw yung dating Wilfred.
Nakakagawan mo!
Ramdam ko yung sakit na nararamdaman mo. At hindi kita masisisi. Pero hindi ako nagsisisi sa ginawa ko. Dahil hindi lang sarili ko yung pinotektahan ko. Nung lumayo ako, ikaw, nakita ko kung gaano ka nasaktan nung nawala yung asawa mo. At ayoko madagdagan pa yun, Wilfred.
Ako? Ako pinotektahan mo? Lorena, sinaktan mo ako! Dinurog mo ako! And I tried to move on! I tried so hard to move on! But you left something in me that can never be healed! Sinahina mo yung paniwala ko na kaya ko pa rin magmahal ng totoo! Ang sakit na ginawa mo sa akin, alam mo ba yun? And the worst part is, Lorena, galit na galit ako sa'yo! Pero God damn it! Minahal kita eh. Mahal pa rin kita.
We're sorry. The number you have reached.
Wow. Perfect. Five-star dinner, one-star boyfriend.
Wala pa po si Dad?
Oh, he's somewhere. Probably busy breaking my spirit for the third time this year.
I'm sorry, Tita. Pero baka naman na traffic lang.
You know, when a man wants to be somewhere, liliparin niya yung traffic, yung flood, or even a zombie apocalypse just to get there. Ngayon, kung hindi siya dumating, baka hindi naman traffic talaga yung problema. Baka ako.
Tita, hindi naman po siguro.
Sorry kung ganito ako magsalita, Amber, ah. Hindi ko kasi maintindihan yung dad mo minsan eh. Napapaisip tuloy ako. Naging kami ba dahil mahal niya talaga ako? O baka may gusto lang siya kalimutan?
Ano naman pakialam mo dun? Hindi ikaw na sa mga panahon na yun. Sa mga panahon na, na tinatanong ko yung sarili ko. Ano ba, ano ba yung pagkukulang ko sa'yo? May nasabi ba ako? May nagawa ba ako? Ano ba yung nagawa ko? Para saktan mo ako ng ganun. Para lokohin ako ng taong minahal ko.
Funny, no? Nung ang kapal pa ng kilay ko, tapos parang science experiment yung mukha ko. Nakikita niya ako. Tapos ngayon, I have everything. The looks, the body, the glow up, the effort. I have everything. Pero ang tanong, do I still exist sa dad mo? Baka rebound lang talaga.
Pero Lorena, wala ka nun eh. Dahil wala kang ibang alam gawin kundi manakit!
Bago pumunta dito, hindi na ako dapat pumunta dito.
Ah!